Halos sigurado na ang papasa sa ikatlong pagbasa ng Kamara ngayong linggo ang resolution of both houses number seven para bigyang daan ng economic charter change. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
Hindi mo talaga maiiwasan na darating at darating to sa Supreme Court. Parati po yung may constitutional challenge. So, it is also vital, that's why it is important for us to work with the Senate on this so that we can limit the possible constitutional challenge R B H six and R B H seven will face.
Ngayong nalalapit na ang pagpasa ng Kamara sa huling pagbasa sa kontrobersyal na Resolution of Both Houses number seven na siyang magbibigay daan sa Economic Charter Change, iginiit ng ilang kongresista na nakahanda sila sakaling may magpetisyon laban dito sa Korte Suprema. Sa isang press conference, sinabi ng mga mambabatas na makabubuti pa nga kung maglalabas na rin ng pananaw ukol dito ang kataas-taasang hukuman para mawakasan na ang agam-agam ng ilan.
It really shows that we are now reaching a point that has been unprecedented po, no? But moving forward, I think if there would be groups that are eager to file a case, and we, we already anticipated this and we welcome it. Kasi nga po, we really need a determination by the Supreme Court.
Ayon kay House Deputy Speaker J J Suarez, sa ngayon, higit dalawang daan at walumpung kongresista na ang nagpalista bilang co-author ng R B H seven. Kaya tiyak nang makakamit nila ang three-fourths votes dito para maipasa na ang resolusyon sa ikatlo at huling pagbasa ngayong linggo. Hiling naman nila sa mga senador, sana'y bigyang prioridad na rin ang R B H six upang magtuloy-tuloy na ang pag-usad ng Economic Chacha.
Kami dito sa House, we're willing to work with the Senate just so that we can, you know, get enough votes. And if we need to convince them, if we need to talk to them, if we need to um, knock on their doors and ask for their help, I think uh, Congress and congressmen are willing to do that just so that we can get um, the, consti- the amendments put in action.
Sana uh, kunin ng Senado yung oras ngayong uh, Holy Week para naman mapag-isipan nila at, at sana naman ano yung maramdaman nila yung konsensya dahil talagang kailangan-kailangan na ito ng bawat Pilipino.
Sa ngalan pa rin ng ekonomiya ng bansa, ikinalugod ng mga kongresista ang napakalaking halaga ng investment pledges na nakasa ng administrasyon mula sa Germany at Czech Republic. Ayon sa mga kongresista, malaking tulong kung talagang maisa sa katuparan na ang Economic Chacha para tuluyang maipatupad ang mga proyektong ito.
Not to mention, this week, the Philippines is set to host an important delegation from the World Economic Forum. So this sends a clear signal to the world and to the Economic uh, industry players that the Philippines is open for more uh, direct investments. Kaya napakahalaga po talaga na makapag-usap na kagad ang Senado at ang Kongreso para in finality, ma-decide na po yung susunod na hakbang.
Eh pagkatapos naman sa Kamara, ano na nga ba ang mangyayari sa R B H seven? Sabi ni House Majority Leader Manix Dalipe.
So kung naipasa namin yon, yung R B H seven with three-fourths vote, i-forward na talaga namin sa COMELEC kasi hindi, hindi naman kung saan dapat mapunta yun eh, kung hindi sa COMELEC. Then uh, I, we assume, optimistic also, that the Senate, when they pass it also, they will also forward it to COMELEC with their sufficient number of votes. And the COMELEC will say kung i-schedule na nila ng plebisito or hindi pa.
Para naman sa dating kongresista at dating Justice Ching Veloso, na isa rin sa mga nagtutulak ng People's Initiative, kahit hindi umusad ang Economic Charter Change sa dalawang kapulungan ng Kongreso, hindi dapat mawala ng pag-asa dahil may paraan pa rin para matuloy ang pag-amyenda sa konstitusyon.
If nothing happens with uh, Chacha, the Philippines have nothing more to look up to but People's Initiative. Eh ano ba, are we that helpless? Bakit pa tayo ginawang haring mamamayang Pilipino kung hindi man lang tayo pwedeng magsabi sa Kongreso, "Uy, sumunod kayo sa amin"?
Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.